Walang outbreak ng avian influenza o bird flu sa South Cotabato. Paglilinaw ni Governor Reynaldo Tamayo Jr., isolated case lang ang positive case na na-detect ng DA-12 na nagsagawa ng surveillance sa mga alagang itik sa Barangay Lopez Jaena sa bayan ng Norala. Ayon pa kay Tamayo, ang mga itik na nagpositibo ay agad namang na-isolate. Pero ang problema, ayon kay Tamayo, ang mga itik ay wala na doon at nailipat na sa ibang lalawigan. Ito, ayon pa kay Tamayo, ay mahigpit ngayong minomonitor ng DA. Gayunpaman, ayon kay Tamayo, negatibo ang resulta ng follow-up surveillance na ginawa ng DA-12 sa 1 kilometer at 7 kilometer surveillance zones. Muling binigyan diin ni Tamayo ang maagap na pagresponde ng pamahalaang panlalawigan sa pagtugon sa anumang banta sa kalusugan ng mga hayop at matiyak ang kapakanan ng mga mamamayan, lalo na ng mga lokal na magsasaka.
Sinabihan natin sila na hindi na pwede makabalik yun dito. Pero ito yung tinamaan ng bird flu positive. Nag-conduct na tayo ng test, 1 kilometer radius. Negative na ang result. Nagte-test na rin tayo ng 7 kilometer radius. Sa ngayon, negative pa. At walang dapat ikabahala ang lalawigan.
Si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.